For today's video ay magtitinda ako ng pera. This is four hundred thousand pesos.
Hoy, bili na kayo ng pera! fifty percent off! fifty percent off! fifty percent off!
Pero bago ang lahat, gusto kong malaman ninyo, fake money. At eto ang totoong pera.
Ah, bibilhin ko yung two K.
one K ang bayad.
Thank you.
Bibili ako ng two K.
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 At syempre, walang pipili sa twenty pesos.
Bibili na akong pera. Ang ibayad ko, pera din.
<laughs> Baka gusto nyo bumili ng pera, fifty percent off. Kung gusto nyo bumili ng one thousand, bayad five hundred. Ito, one hundred. one hundred pesos. Ito, two hundred pesos. Pero may twist. Kung sino man ang bibili ng twenty pesos na yan, ay makakatanggap ng one hundred thousand pesos. Meron akong one fifty! Lutaw ginansya, lunod puhunan! Wala kang pera, Nay? Wala? one thousand. Kung meron kayong five hundred, bigyan ko kayo one thousand.
Wala nga kaming pera, idol.
Mangga lang.
Mangga lang, sa'yo na to.
one thousand.
Salamat, idol.
one thousand. Lugi ako nito, binigyan lang ako ng mangga. <laughs> Baka gusto mong bumili ng pera. five hundred. one thousand. Congratulations. Aper. Eto, two thousand. Congratulations. Nay, baka gusto mo bumili ng pera.
Gusto.
Anong bibilihin mo?
Pera.
Magkano?
two five.
Oh.
five ni.
five thousand.
Daghan yung kwarta ko.
Abuyag. Baka gusto mo bumili ng pera.
thirty lang pera ko dito.
Pwede, meron kaming twenty. Gusto mo bumili? Yung twenty, ten pesos lang.
Okay.
Ito, twenty pesos. Alam mo ba na six million followers na tayo ngayon?
Oo, oh, alam ko po.
At dahil dyan, meron kang one hundred thousand pesos.
Maraming salamat po, Beatmaster.
Ano bibilhin mo sa one hundred thousand?
Bili ko po ito itong cellphone at motor.
Di ka makapaniwala?
Hindi po.
Congratulations!
Salamat, kuya.
Nay! Nami baligya kwarta, sige na kang palit. Ah, bigyan lang kita, oh. Bigyan lang kita, Nay. Nay. Ikaw, may kwarta niya. Oh, hele. Sige, dul. Akala ng iba, peke ang mga perang ito. Kaya hindi sila naniniwala. May tinda kami dito pera. Ang one thousand nyo, magiging two thousand.
Wala ko.
Ah, bigyan na lang. Hindi, oh, sa'yo na to. one thousand. Oh, one thousand.
Thank you.
Sige. Baka gusto mo bumili ng pera.
Wala akong pera. <laughs>
Okay, bigyan na lang kita. Paano to lalago kung bibigay lang natin? <laughs>
Thank you.
Lugi negosyo. May tinda kami na pera. Baka gusto mo bumili. Ah, bigyan na lang kita ng pera. Sa'yo na lang yan.
Ayaw, oh.
Oh, dali, Nay. Di ka, Nay? Okay. Okay, Tay. Sige. Sige, Nay. Nag-aral kayo? Oh, bound. Okay, bye-bye. Oh, bound.
Uy, salamat. Ano dire? Uh. Eh, pang snack. Lawata kay madto na mi. Dili lang ka. Gusto niyo ng pera? one thousand, one thousand, one thousand, one thousand, one thousand, one thousand, one thousand. Walang bumili dahil walang pera yung iba at ang iba natatakot na baka peke ang aming tinitinda. May pera ka wala? Ito, five thousand pesos. Gusto mo ng one thousand? Ayaw, okay. Ngayon ay nagtitinda kami ng pera. Baka gusto niyong bumili. Ang yaman-yaman nyo! Oh, five hundred. Oh.
one K, one K.
Panalo to sa gagamba kaya.
one thousand.
Panalo yan sa gagamba, idol.
Uy, mga sugarol. two thousand. Ikaw, wala kang pera?
Wala.
Wala kang pambili?
Wala rin.
Bibigyan lang kita. Ito, five thousand pesos. Dahil wala kang pera, may five thousand ka na. Mas nakabenta pa ako dito sa mga estudyante. Pero sa mga trabahante, wala.
Follow, Beatmaster!
Bye-bye. Ito, one thousand. one thousand. Bibigyan kita five thousand. one thousand. one thousand. Aper. one thousand! one thousand! one thousand! one thousand! one thousand! one thousand! Sige! Mag-snack! one thousand! one thousand! one thousand! Kakauwi ko lang galing sa pagbebenta. Nasa two hundred thousand plus na ang nagastos ko. Pero ito lang yung kinita ko. Lugi tayo sa negosyo. Ayaw ko na magnegosyo. Sa inyo na lang to. Oh. Huwag na tayo magnegosyo. Lugi rin naman. Dahil sa binibenta nating pera, eto, nakabili tayo ng Toyota eighty-six.
Really, nigga?
Papa Abdul! Thank you September and thank you August.
I'm in my prime, I'm feeling like Steph. I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told him I'm next. I need my bag, just run me the check. Cable was mine, I ain't taking less. I